So welcome Relardz T V. Okay no, sa karon mga ka-idol, yung layouting ko ay kukunan ko na ng tamang level para sa pagpile na ko ng hollow block or sa paglagay ko ng pundasyon or uh, paglagay ko ng beam, hindi na ako mahirapan sa paglagay ko ng beam sapagkat nakuha ko na yung exact leveling. So ang tanong, paano ko makukuha yung tamang level sapagkat uh, mag-isa lang ako? Nakita nyo to mga ka-idol, napakahaba itong hose na gagamitin ko na pang level. Okay no, kung gusto nyong malaman kung paano ko kinuha ang tamang level na ako lang mag-isa, tapusin nyo lang ang bidyong ito para makita nyo kung ano ang diskarte ko pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! Okay no, so sa ngayon mga idol, nakita nyo to, guma. So gugupitin ko yung guma ng uh, limang piraso. So okay no, na igupit ko na yung guma ng limang piraso. So ang susunod kong gagawin mga ka-idol, yung isang piraso ay gagamitin ko dito sa hose. Ito yung gagamitin ko. Itatali ko to dito mga ka-idol. Uh, hose at saka bakal. Tingnan nyo mga ka-idol kung ano ang diskarte ko sa pag uh, kuha ng uh, tamang level na ako lang mag-isa. Okay. Tapos ko nang naitali sa bakal. So ang susunod kong gagawin mga ka-idol, kumuha ako ng balde na may tubig. So ang gagawin ko mga mga ka-idol, ilublob ko sa tubig. Mm. Lublob ko. Mm-mm. Mm. Ah, tapos yung hose ay Okay, no, nailatag ko na yung hose na matuwid para pag sinipsip ko yung tubig ay tuloy na dumadaloy dito sa hose na to. Okay, no, so nakita nyo to mga ka-idol. Ito yung tubig na dumadaloy na galing sa uh, balde na linagyan ko ng tubig. So ang tamang procedure dito mga ka-idol, pagka ganito na yung hose na wala na siyang bula, yung daloy niya is tuloy-tuloy, ito ay pwede nang gamitin na pang level natin sapagkat yung ilalim ng hose ay wala ng tubig. So sa ngayon mga ka-idol, ah, kunin ko na to yung hose at saka uh, mag-level na ako sa uh, area ko. Sa pagkuha mo mga ka-idol, uh, ito lang ang diskarte mga ka-idol. Takpan nyo lang yung hose dito. Pak. Okay. Tapos, yung kabilang dulo ay uh, kukunin ko din na gaya nito. Tcharank! Okay. So, sa ngayon mga ka-idol, tanggalin ko na to. Ito ay napakalaking tulong sapagkat siya ang lumulublob sa ilalim. So sa ngayon mga ka-idol, magsukat na ako mga ka-idol. Ito yung apat na piraso. Ito yung gagamitin ko, parang kamay ko din na humahawak. So sa mga so sa ngayon mga ka-idol, ito yung base ko mga ka-idol ito. Ito ulit. Ito yung base ko. Okay. And then tatalian ko ng guma. At tatalian ko din dito sa ilalim. Okay. Okay. So ito yung base ko mga ka-idol. Oh. Ngayon, yung dulo naman, uh, dalhin ko dun sa uh, dulo ng uh, pader ko. Okay, no? So sa ngayon mga ka-idol, itatali ko. Tatali ko din dito.
Okay. So sa ngayon mga ka-idol, ito yung dulo. So ang titingnan ko ngayon mga ka-idol, yung base ko doon sa kabila. So ngayon titingnan na natin. So ngayon, ito yung tubig. So yung tubig ay itapat lang natin dito sa ating uh, base. Okay. Yung tubig mga ka-idol, nandito na sa pinaka-base ko. Yung dulo ng hose doon sa kabila mga ka-idol ay yun na ang pinaka-leveling. Okay no, so sa ngayon, tingnan natin kung saan ba yung uh, dulo ng hose na kung saan yung tubig ay nag-i-stop, doon ang pinaka uh, tamang level niya. So sa ngayon, puntahan na natin yung dulo. Okay no, so ito yung dulo. And then, yung tubig dito siya nag-i-stop. So ang tamang level hanggang dito lang. So ganito lang kasimple mga idol kung kayo lang mag-isa ang kumuha ng tamang level. So ito lang yung gagawin nyo mga ka-idol. Uh, sundan nyo lang yung video ko para kapag ka kayo ay gumawa ng ganito na mag, mag-iisa lang, may mga knowledges kayong nakukuha.